So what's up guys, so kaduan da man nagluto ti tilapia mga idol. So nagkalit to ti ay dalusan to kaya mga idol no. Tapos yan, katita di kaliskis na, tapos nabrenta ta, tapos sa di ko kaliskis na, tapos ikan di bagis na, tapos bugwan tayo dandama. Ayan, fast forward na pala no. Tapos malpas to ang awain. Ayan. Nyakan balong, ayan. Atani ala tis niruanda pa ni balong ala nyamit tin din sa pemugdalos met, pero mikitig dalus pero nalipatak lang ata. Buti pa in kuan tilapia tinutusok, ikaw hindi. Charot. Joke lang. Ayan. Ayan siya na tuloy naghiwa si Balong. Nyamitin George. Nung natapos ng dalusan, hinugasan mo, buti pa yung tilapia hinuga- hinuhugasan, yung iba dyan, hindi. Kahit na mabaho. Charot! Ayan o. Dalusan natin yung kan, tilapia. <laughs> Inikanti tamika. Tamika. Ay, mantika. Sorry, mantika nga yung mga takalag tamika kasi. Tapos kiniwar-kiwar kumitin di pinagyat ko ken ka, pero malabo magustuhan. Ayan no. Tapos sinawa ko pala yung mantika. Akala ko mainit ang pakiramdam ko sa iyo. Hindi pala hindi. Charot. Tapos nasunog na yung pagmamahal ko sa iyo. Kapikit mo, luto na pala ang pagmamahal. Ay charot, thank you for watching.